Pasyal muna tayo dito saglit sa may Bin Cal Bin Khaldun Park. Ah. Ayan guys, mga kasama ko. Dati dadaan sa may park? Tindahan? Ah, sige. Ayan. Galing kami ng Siko Market. Ayan, pauwi na kami ng bahay. Dito kami sa may Bin Khaldun. Ayan, namamasyal lang. Ay. Mamasyal lang. Ayan guys. Yung kasama ko ay Dammam Palace Hotel. Dito yung bahay namin malapit sa Dammam Palace Hotel. Ayan. Dito kami dadaan sa may Bin Khaldun Park. Ay, nagbago yung isip niya. Ayan. Hmm. Papapawis lang kami guys kasi wala kaming magawa sa bahay. Day off namin ngayon. Dandahan lang, Jumak. Huwag masyadong mabilis. Makakarating din tayo. Ayan. Galing kami ng Kabayan Restaurant. Kumain na kami doon kasi wala kami makain sa bahay. Kaya, ayan. Kami. Hmm, Jerry Boy.
Ayan. Yan guys. Ano na ngayon? Ang oras ngayon ay alas diyes ng gabi. So, napakainit na ano, nakapa, napakainit na gabi. Parang ano, parang tanghali. Ayan, dito na kami sa park. Pasok tayo sa park. Hindi na. Ayan yung Bin Khaldun Park. Ayan. Maraming ano dyan guys, naglalaro ng basketball, football, tapos may volleyball. Puro ball-ball na lang. Yan. Dadaan lang kami dito kasi pupunta kami ng ano, tindahan. May bibili lang kami sa tindahan. Mini market. Ayan, maraming naglalaro ng football oh. Mm, ayan. Diyan kami naglalaro dati. Football. Ayan. Ayan, bus dito. Ayan yung mga bus na yun, pumunta lang dito para maglalaro. Mga ano pala yung bus na yon? Sa mga naglalaro, mga bata. Ayan, ito na yung liblib na lugar. Dito sa Eskinita. Papunta doon sa bahay namin. Yan, para lang ano dito, ayan, hindi bahain. Pagka umulan ng malakas dito, hanggang baywang ang tubig. <laughs> Oo nga. Uh, yan, itong lugar na to guys, bahain. Delikado pagka may ulan. Pero ano lang naman, yung sa isang taon, parang dalawang beses, tatlong beses lang yata umuulan. Pero sobrang lakas. Pagka umuulan naman, baha talaga diretso. Kasi walang drainage. May drainage sila pero ano, hindi kayanin. Parang maliit lang yata yung drainage nila. Ayan, dito na kami sa tindahan. Ayan, ito yung tindahan dito malapit sa bahay namin. <laughs> Sarap bumili ng ano, napakalamig na. <clears throat>
Tayo na parang inuubo ko sa ano natin ah.
Ha?
Lamig kasi doon sa ano, gold. No?
Ha?
Galit sa mainit ba? Tapos doon pasok tayo sa doon sa may gold, good.
Ah, sag saglit na naman.
Malamig.
Anong bilhin mo dyan, Mac? Sus, ano na naman eh, soft drinks?
Lamig ko, palamig. Buko, buko.
Kung may buko sila. Kaya maghanap tayo dito ng buko. Buko juice. Hmm, pagkain dito.
Ice cream na lang.
Ah, pwede rin. Ice cream at saka buko juice. Ito, meron akong buko juice. Yan. Coconut water. Tapos ice cream.
Halo na lang.
Ha? Ayan, may buko juice oh.
Yan, ice cream tayo buko.
Mm.
Isa ko eh.
Ba't maliliit yung ice cream nila? Ay, ito, dito.
Walang mga sabon dito.
Vanilla.
Cream lang tsaka ano. Tubig.
Walang sabon.
Walang sabon?
Ano?
Ah, Tide. Maliit lang na Tide.
Hindi sir, yung pang katawan ba?
Ah.
Pwede naman may sabon?
Ayan pala. <laughs>
Ito na lang sabon sa. Yan ang sabon sa bahay eh.
Ah,
Ha?
Wax. Okay lang yan?
ito, ano to?
Wala ka lang?
Pero iba namang
Melon.
Wala yan.
Ha?
Wala yan.
Wala, bigay ko lang sa'yo.
Sige, oh, sige, sige.
Gusto ko, gusto ko.
Melon.
Ikaw may sabon na.
Ha?
Isa.
Ito na lang, melon.
Ako tayo pero no, ilang po na.
Oo.
Yan. Anong nabili mo, Mac? Sa akin, ano na lang, coconut water o kuan. Ayan. Kasi sobrang init dito.
Ano yan, pre? Ice cream yan?
Oo. Ice cream. Ayan, ito yung tindahan dito na mini market. <clears throat> Tindahan dito sa Dammam.
Oo.
Ayan. Yan lang habang mag-i-edit. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bayad muna tayo.